Mahal pa kayo ng mga Duterte considering Digong is all out, lalo he's challenging PBBM to undergo drug test na. So, maayos pa ba ang relasyon ng mga Duterte at Marcos?
Sa palagay ko, ang UniTeam, eh, talagang may tama na, no? May lamat na talaga ang pagkakaisa. Pero sa palagay ko, yung mga principal, hindi naman na magulo eh. Yung magulo, yung mga amuyong dyan sa tabi-tabi, yung mga demonyo at ahas sa laylayan ng palasyo. <laughs> Eh talagang mahirap dyan eh. Nung bata ako, tinawag ko ng snake pit ang Malacanang. Lahat nagulat, pati ang tatay ko. <laughs> Bakit ko daw sinasabing ganon? Ang lupit ko daw. Pero totoo naman eh. Ganyan talaga eh.
Ma'am, yung demonyo ba, babae o lalaki?
Ano ba yung tinatanong mo kanina? Ang dami mong tanong, sunod.
Kung mahal pa ba kayo ng mga Duterte at kung magkaayos pa ba yung pamilya niyo considering na si Digong ay medyo iba na?
Matagal na naman. Okay lang. Okay lang naman yung mga principal. I think the president and the vice president are able to work together, provided there's no continuous interference from all kinds of harmful and destructive forces.
Yung last point, ma'am.
Yes, can now we allow other people to ask questions, please?